So what's up mga kamilrak, kumusta? Aray, kumusta na ating mga followers dyan? Ayan, continue na naman tayo mga kamilrak sa ating content na libre sakay. Ayan, pero ngayon, ipapakita ko lang sa inyo ang ating pagmamasada ng Joyride, no? So since na tapos na ako sa trabaho ko, out na ako sa trabaho ko, 6 a.m. hanggang 2 p.m. lang kasing duty ko. Kaya ayan, raratsada na naman tayo sa ating Joyride. Alright, let's go. So ngayon nag-aantay na ako ng booking. Wala pang pumapasok. Mayroon kanina pumasok ng booking, kaso pagdating ko sa pick up location, kinancel niya. Nakakalungkot nga lang na mga kamilrak na mayroong mga taong gano'n, eh, no? Di man lang naawa na nag-effort tayong sunduin siya. Tapos pagdating sa pick up location, eh, anina wala. Tapos kinancel niya pa. Di ba? Mahirap yung ganun eh. Sayang yung ganun. Ito mayroon. May pumasok mga kamilrak. Tingnan na. So ngayon mga kamilrak, no, nandito tayo sa may Shaw Boulevard, dito sa may Star Mall. So yung pumasok kanina, biglang kinancel na naman. Nakakadalawang cancel na tayo mga kamilrak. Ewan ko anong araw ngayon, bakit ganun. Sabado ba? Sabado. <laughs> Hindi naman Martes or di naman Biyernes eh, no? Pero parang medyo malas ata tayo ngayon eh. So forward tayo banda unahan, tingnan natin kung mayroon. Alright, let's go. Ayun si ma'am oh, nag-aantay. So dito tayo pwesto na mga kamilrak, alright. So mismong exit ng Star Mall. So, since na malapit lang kasi ako dito sa aking trabaho sa Ortigas, hindi ko na lang papanggitin kung saan ako nagtatrabaho. Diyan lang sa may SM Mega Mall, no, malapit. So pag out ko sa trabaho, mayroon akong na-book pumasok sa aking app. Kaya lang nung sinundo ko diyan sa MRT station Ortigas, pagdating doon, kinancel niya. Kaya napadpad ako dito sa may Star Mall kasi ito lang ang medyo matao. So dapat doon tayo sa medyo matao para makakuha tayo ng booking, ano. So may isa rin kasundo dito sa unahan ko. Kaya nag-aantay din ng booking. Alright. Marami dyan ma'am oh. Ay, oo. Thank you ma'am, salamat po.
Sir, ah. Sir Ryan Fanuga, tama ba sir? Quezon City no sir?
Ha?
Quezon City. Quezon City.
Opo.
Ayos, walang helmet. Lakas ng loob oh. Walang helmet. Malupit. Yun, buti may barya. Yun, barya nga. <laughs>
Typhoon eh.